Sa mundo ng vlogging, adventure hanap niya. Katandem ang pangalan, sa puso'y may saya. Sa bawat kwento, kasiyahan ang dala. Tinutulungan ang negosyo, sa kanya'y umaasa. Katandem, oh Katandem, sa mga video mo, dama ang ganda at saya. Like at follow, huwag palalampasin. Sa bawat hakbang mo, inspirasyon ang hatid sa amin. Gwapo at matikas, ngunit mapagkumbaba. Pagmamahal sa pamilya, siya'y tunay na bida. Sa mga tanawin at kwento ng buhay, kasama si Katandem, lahat ay kay saya. Katandem, oh Katandem, sa mga video mo, dama ang ganda at saya. Like at follow, o palalampasin. Sa bawat hakbang mo, inspirasyon ang hatid sa amin. Oh, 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 oh.
Hello po.
Kahit saan man magpunta, tayo'y isasama.
Hello, sir.
Sa kanyang mga vlog, may liwanag sa pag-asa.
Hello, Barangay San Isidro.
Tulong sa negosyo, sa komunidad ay mahalaga. Katandem ang sagot sa paglalakbay na masaya.
Hello po.
Katandem, oh Katandem, sa mga video mo, dama ang ganda at saya.
Sir, kaway dyan, eh, sir. Isang kaway-kaway lang dyan. Yan. Hello po.
Like at follow, o palalampasin.
Ma'am, kaway-kaway naman dyan, ma'am. Hello po.
Sa bawat hakbang mo, inspirasyon ang hatid sa amin.
Sir, kaway-kaway naman po dyan.
Kaya't sumama na sa kanyang kwento't paglalakbay.
Yan.
Katandem ang kasama sa bawat hamon ng buhay.
Ma'am, kaway-kaway naman tayo dyan. Parang gutom na yata dito. Ah, nararamdaman ko na. Okay. Ma'am, kaway-kaway naman tayo dyan.
Kay sumama na sa kanyang kwento paglalakbay.
Hello.
Katandem ang kasama sa bawat hamon ng buhay.
Ma'am, kaway-kaway naman po tayo dyan. Yan. Hello po, hello po. Shout out po, shout out po. Ma'am, kaway-kaway naman tayo dyan. Isang smile dyan. Yan, welcome po.
Naman po sa asawa ko mabait.
Yun.
Kay Jomar.
Kay Jomar, shout out po. Kay uh, Jomar, napakabait nyo daw po.
Sa mundo ng vlogging, adventure hanap niya.
Yan.
Katandem ang pangalan, sa puso'y may saya. Sa bawat kwento, kasiyahan ang dala. Tinutulungan ang negosyo, sa kanya'y umaasa.
Ma'am, isang kaway-kaway naman dyan.
O Katandem, sa Mga video mo,
Kaway naman tayo dyan. Parang, gutom na ba? Gutom na? Ah, okay. Sir, ngiti-ngiti naman dyan, sir. Ah.
Di po kami
Seryoso, seryoso si sir. Ha?
ang hatid sa amin.
Mamaya may, may Christmas bonus ka na.
Ngunit
Ano, sir?
Pagmamahal sa pamilya,
Uh, alam po natin, sabi nga po sa
Sir, kaway-kaway naman dyan. Yan.
At kwento ng buhay, kasama
this the season. Dahil, pero syempre po, huwag po natin na palagi po natin unahin ang safety po natin, bawat isa po sa atin, lalo.
Ayan, ang gaganda ng mga ngiti. Ngiting may bonus na ba, sir? Ha? Boss. Mga bossing.
So, ano po ba ang mga maliliit
Hello po.
Like at follow, palalampasin.
pong uh, source or maliliit po yung pong
Hello.
uh, okasyon
Ay, ang gaganda ng mga ngiti, oh.
sa Pasko, yung mga Christmas lights natin, mga, mga sounds natin, and sa bagong taon po, ay yun po, yung
Boss!
Kahit saan man magpunta, tayo'y isasama sa kanyang mga vlog, liwanag sa masa.
mga ating mga pailaw, mga paputok. So, yun lang po. Uh, nandito po kami para mag-remind po sa inyo bantayan po natin or as much as possible,
Tulong sa negosyo, sa komunidad ay
Boss, kitang-kita ka down, boss, ha?
iwasan po natin ang kahit anong mga bagay po na pwede magpaputok.
Katandem ang sagot sa paglalakbay na masaya.
Hello, ma'am.
Kasi po, mas mas maigi na po na mag-celebrate po tayo ng, mga, ng Pasko at Bagong Taon na ligtas at masaya po kaysa po sa celebrate po natin ang Yun lang po sa
oh Katandem, sa mga video mo, dama ang ganda at saya. Like at follow,
Yo, Merry Christmas.
akin. Muli po, isa po ligtas mapagpalang araw po sa atin.
Hi, sir, tatay.
Inspirasyon ang hatid sa amin. Kahit sumama na sa kanyang kwento paglalakbay, Katandem ang kasama sa bawat hamon ng buhay. Sumama na sa kanyang kwento paglalakbay, Katandem ang kasama sa bawat hamon ng buhay.
Merry Christmas! Grabe, lakas ng energy naman itong mga bawsi. Diba? At yes, A B C! Hindi pa tatanggalin. Gina, please, picture mo naman kami ni Sir.
Hello po.
A B C, picture tayo. Ayan, para naman ano, ano ba?
Hello, ma'am.
Sa mundo ng vlogger, adventure hanap niya.
Anong bawal sa A B C ko, miss?
Katandem ang pangalan, sa puso ay saya. Sa bawat kwento, kasiyahan ang dala.
Thank you po, sir. Grabe, napakabango ni sir.
Tinutulungan ng negosyo, sa kanya'y umaasa.
Amoy baby. Charis.
Katandem, oh Katandem, sa mga video mo, dama ang ganda at saya. Like at follow, huwag palalampasin. Sa bawat hakbang mo, inspirasyon ang hatid sa amin. Wapo at matikas, di papakumpamba. Pagmamahal sa pamilya, Siya'y tunay na bida. Sa mga tanawin at kwento ng buhay, kasama si Katandem, lahat ay kay saya. Katandem, oh Katandem, sa mga video mo, dama ang ganda at saya. Like at follow o palalampasin. Sa bawat hakbang mo, inspirasyon ang hatid sa amin. Oh, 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 oh. Kahit saan man magpunta, tayo'y isasama. Sa kanyang mga vlog, may liwanag sa masa. Tulong sa negosyo, sa komunidad ay mahalaga. Katandem ang sagot sa paglalakbay na masaya. Katandem, oh Katandem, sa mga video mo, dama ang ganda at saya. Like at follow o palalampasin. Sa bawat hakbang mo, inspirasyon ang hatid sa amin. Kaya't sumama na sa kanyang kwento't paglalakbay. Katandem ang kasama sa bawat hamon ng buhay. Kay sumama na sa kanyang kwento't paglalakbay. Katandem ang kasama sa bawat hamon ng buhay. Sa mundo ng vlogging, adventure hanap niya. Katandem ang pangalan, sa puso'y may saya. Sa bawat kwento.